Hello, hello, hello. Maayong hapon, mga Ka idol. Grabe, ang lakas ng ulan. Lalabas sana ako, kaso malakas ang ulan, eh. Ha? Tricycle? Sige, sige. Ay, mabasa kami. Diyan, diyan sa tricycle? Sige, sige. Lakas ng ulan, basa ang cellphone ko. Lakas ng ulan, eh, kasi hindi pa nakarating sa tricycle. Grabe. May bagyo yata, mga Ka idol. Kaya araw-araw na yung bumabagsak yung ulan dito. Basa ulit ako. Basa na ako, tapon ng basura. Labas-labas kay parang usok ng ulan. Oh, lakas talaga ulan. Maayong hapon sa ating mga ka-idol dyan, mga alas 7 na ng gabi yata ngayon. Araw ng Sabado, July 10. Daming ulan, mga ka-idol. Basta hindi magtagal yung ulan. Kung tagal to, baha na naman dito. Dami na na leptospirosis na nakaraang baha. Buti nga ako na ang ilan pa, hindi ko na ano sa leptospirosis, nasugat pa man ko sa baha. Dumi-dumi ng tubig dito. Hirap dito sa amin nila. Dami nang nasakit ng leptospirosis dahil sa langoy-langoy ng baha, mga ka-idol. Sa ng mga ospital, punong-puno na sa mga natamaan ng leptos.
Kaya bawal dito mag ano, ubog ka ng baha na may sugat. Tamaan ka talaga. Kaya sa akin na sugat ko sa paa, sobrang hapdi. Kaya hinugasan ko kagad ng ano, sabunan ko agad yung sugat kasi galing sa baha eh. Hinugasan ko, sinabunan. Tapos hinugasan ko pa ng mainit na tubig. Kaya mas maganda talaga yung mainit na tubig ihugas mo sa sugat. Pag makasugat ka na naubog ka ng baha, talagang tirahin mo kaagad na ng mainit na tubig, mga ka-idol, para ano yung mga virus, yung mga gagaw nga pumapasok sa sugat na hindi maka, yan ang sikreto dyan, mga ka-idol. Tapos inom dayon kaagad ng gamot. Gamot sa leptospirosis. Sige, yan lang ba natin. Hindi ko makalabas, mga ka-idol. Malakas ang ulan. Labas na ako. Tapon ko yung basura kasi alas 7 na ng gabi. Kolekta na ng basura ngayon. Kaso maulan. Okay, bye-bye na lang, bye-bye. Yan lang muna ang vlog natin ngayon. Bye-bye, mga ka-idol. Thank you, thank you sa ating mga subscriber. Mga bago nag-subscribe, sa mga nag-like sa atin. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Salamat, mga ka-idol. Mamaya uwi na rin. Bye-bye.